Pag smooth siya,
Okay.
pag binigla mo, bitin. Sir, anong mga napagawa na dito?
Ha?
Anong mga napagawa na?
Wala pa naman kasi yung nakuha ko to, nagpalit lang ako ng ano, bago yung spark plug. Kasi nung nakuha ko to, ay stock yan, siguro mga limang buwan.
Parang familiar to sa akin.
Tapos,
Taga saan may-ari nito, sir?
Magallanes.
Magallanes. Parang nagawa ko na to dati.
Ayan, nag-ano lang ako kasi dati namamalya eh. May mga ano dyan, talon dyan sa mga ano, buting ko. Hindi pa.
Pero ito, hindi na to palya eh. Delay na siya, delay.
Delay yan, delay.
Ah.
Pero sa performance, oh.
Wala naman kayong check engine.
Wala naman.
Wala naman.
Eto, balak ko magpalit kasi naka ano eh, oh.
I A C B. Oh.
I A C B niya.
Tahimik naman naman.
Ay, may tira pa dyan?
Carburetor, cleaner, meron.
Ah, meron kayo dyan, sir? Sige po. Yun na lang inyo. Kibasahan. Put-putin ko lang yung may parang tutong doon sa taas. Yun, oh.
Parang may tutong.
Yun. Oo.
Meron, tingnan sir.
Yun, oh.
May tutong ng konti.
Ayoko nga no, dumi no.
No? May tutong ng konti. O, nabubulunan na, no?
Hmm.
Nakakapag-clean. Hindi pa pala.
Yan, o. Meron.
Dumi.
Ay, siguro na konting may ano.
Tutong.
Bubulo.
Mortar pa naman, di ba dumarating?
Hmm.
Bubulo na. Alright.
Yun.
On.
Yun.
Galaw.
On. Ah, off.
On. Up. Up. On.
Gumagalaw.
Nagalaw, no?
Pwede na tayo mamasada papuntang Paliparan. Tapos. Ah, ay alam ko na. Kaya pala sabi mo yung mata. Tapos.
Huwag mo na pilitin dyan, Kim. Baka ma madurog ba eh. Open na lang dyan.
Ano
Ano ba, sir?
Sige, ikutin mo na lang dyan.
Sasakay na nakatanim ba tayo sa ibabaw ng altar?
Muna. Sige.
Ha?
Sa altar. Pumunta na tayo.
Tapos.
Okay na.
No?
Balik na yan.
Okay na.
Okay na yan. Start!
Subok, subok. Kung anong improvement. Padama nga sa silinyador, Kim. Okay naman. Silinyador. Patapak nga. Kung katulad nung kay Ion.